Magandang gabi guys, ito. Yan yung incubator ko. Yan. Nag-automatic siya. Pag naka 37.8 na siya, namamatay yung ilaw. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin malalaman kung mabubuhay ba yung itlog o mapipisa. I-check natin siya. May in-order tayo dito na flashlight. Ito. Para i-check natin kung may laman ba yung mga itlog. Yan, kung may mga laman ba siya. Pag may ugat, sabi ng ibang mga eksperto, ibig sabihin daw nun, may laman yun. Maaaring maging sisiw yun o mapisa yun. Tara, papakita ko sa inyo. Ito guys, pakita ko. Patayin ko lang yung ilaw. Yan. Para malaman natin kung paano. Yan. Siyempre, itong ilaw. Dito natin sa sampol. Itong isa. Itong isang itlog. Yan. Yan. Kita niyo yan. Pag may ugat, yan. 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 Yung ugat na to. Yan. Ibig sabihin, buhay to. Magkakasisiw to, yan. Yan. Yan yung ibig sabihin na magkakasisiw yan. Buhay yung ano nyo. Ibig sabihin okay itong ano natin. Tapos magsasampol tayo dito ng iba. Check natin ito. Ito. Ito medyo negative pa. Ganito yung itsura. Yan. Ang layo dun sa isa na may ugat talaga. Yan. Tapos check natin itong iba. Itong isa. Yan. Ito, yan. Itong isa, buhay na talaga to. Mayroon na talaga siyang laman sa loob. May sisiw na talaga. Yan. Yan guys. Yan. Yan. Ganyan ako mag-check. In-order ko pa talaga to sa ilaw na to.
Yan, ito wala pa din. Yan. Kita mo. Tataka kayo bakit may number. Ito kasi yung palatandaan ko. Pag binabaligtad ko siya, yan. Kabilaan niya may number. Para may tanda ako na yun yung gitna ng pagbaligtad ko. Ito rin, mga bagong itlog, bagong salang natin. Yan. Medyo may nag-dark siya dito. Tapos ito yung wala niya. Yan, yung mas light. Sabihin mo na yan. Ito mas nag-dark. Waiting pa tayo dyan ng ilang araw. Ganon din tong isa. Yan. Yun lang muna.